Saan tayo? Saan tayo po? Hello mga day! Makasama ko mga inday din. Ayan sila. Ah, mayroon kami pupuntahan. Pagkakakitaan. <laughs> Pagkakakitaan. Oh my gosh. May dalawa akong kasamang inday. Yung isa ay hindi ko alam kung inday o dong. <laughs> Joke. Joke lang, naman nagagalit eh. Kayo na ang bahala manghula mga guys kung nasaan kami. Maaga pa kasi kaya wala pa masyadong tao. Yan na yung magnanay. Ayan ang magnanay. So guys, dito kami. Kayo nang bahalang humusga or manghula kung saan kami. Ayan. Ay. May hit. Ganda oh.
Papapayag mamaya, mag-vlog yan eh.
Ngayon lang? Oo. Ngayon lang ito. Iba na ang panahon ngayon. Sabi.
Luneta Park?
No. Ano lang to, park lang sa ano.
Hindi kasi may nakita akong ganyan last year yung field trip namin.
Park sa Luneta Park.
Mm.
Hindi. Waiting area lang siguro ito. Saan tayo?
Kaya excited na ako sa Christmas party namin. Tapos ano, field trip.
Saan tayo? Saan tayo po natin? Kailan ba?
I don't know, sigurado.
Pero meron daw. Christmas party, ha? Halika, hanap tayo ng ano. Maupuan natin. Ang tataas naman ng upuan nila. Para lang sa mga long leg. Long-legged person. Saan? Ay, dito tayo kakaunti ang tao. Ito mababa lang. Why?
Dito.
Mm-hmm.
Ito masarap to, Handra, oh.
Ano ba talaga?
Ayan, titingin-tingin kami ng ano, tinapay. Pasalubong.
Oo.
Ay, Fadir. Black Mongo. Hopia. Red Mongo. Ayun mga monggo. Ay, Hanra, ito ang masarap. Di ba, di ba favorite nito ni Lolo? Pan de lemon. Kunin mo yung sabi. Kuha ka, may basket ba?
Ano na ano? Ayun o.
O, sige, kunin mo. Kasi favorite niya yan eh. Pan de leche. Pan de leche. Pan de leche ka.
Gusto ko ng brownie.
<laughs> Ha? Saan? Sige, kumuha ka na. Oh my gosh, magkano? thirty? Patingin. Oh, sige. Yan ang libre ko sa'yo ha. Wala nang iba. Alam mo namang purita ang tita mo. Ayan. Meron silang mga ti-, ah, kung ano-ano.
To reminiscing,
Maybe this time.
time, little love,
Ay, di ba nagpapabili si ano?
maybe now.
Si ano?
She's back in his life, and it's feeling so right.
Nandito tayo guys sa Salazar. Salazar. Ewan ko kung ano. Nasa Salazar siya. Nasa S M Manila tayo.
Kunin ko na. One hundred seventeen. Bakit ka kinikilig ng ko? Pero ngayon ay iba. Nakatingin sa'yo, mata ay dala. Ngayon nandyan ka lang, mga dali ka na katabi.
Tama na.
Yes po, pili lang po, sir. Please po, pili po.
Etong mga to guys, medyo ano siya, pricey yung mga ano nila. Kaya, pero sulit naman. Sobrang tagal masira. Guaranteed ko yan. Guaranteed ko yan. Kasi yung ginagamit ko, tsaka minsan sa ano, Miniso. Hanra!
May nagpabango eh.
Ah, oo. So, alam mo na ang feeling ko. Ano yun?
Yung mais mo.
Okay.
Kaya lang i-ano mo kung paano niya ilagay. Yan. Hindi. Drink. Ah, coffee.
Coffee lang?
Meron ng pambata. Parang Starbucks.
Anong sauce yung sa atin? Ano, ano mo?
Ah, hindi ko alam eh. Chipotle.
Chipotle? Chipotle ba yun?
Chipotle. Chip, Chipotle.
Ha?
Chipotle. Ano basa doon, kuya?
Chipotle? Chipotle?
Chipotle?
Chipotle.
Ha? No.
Bukas. Hindi ko sa'yo. Ay, healthy. Kanina doon sa Chipotle.
Okay. Hindi oh. Kasi, kasi yung sinabi din ni, Ra- ni, nila doon sa ano eh.
Ah.
Ano ba yung sinabi nila? Basta umorder ako dito sa ano. Tapos, iba yung pronounce niya, iba din yung pronounce ni Ryan kasi ginagawa niya daw yung alak na yung dati.
Eh, na Kuya Ryan? Ah. Ano yung kay Kuya Ryan? Nakalimutan niya na. Sa dami ng stress sa inyong mag-iina.
Hindi, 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 hindi.
Ako yun.
May naamoy akong pabango.
Ay, yung kay Tita Baling lang talaga, cheese lang talaga, tapos vegetable.
Ito yung mga sauce.
Kasi di, diet daw siya.
Pa, kukuha ka yan?
Hindi mo.
Maalat yan. Sige.
Para ko na. Huwag yan.